Mga kainsan, magandang uh, hapon po. Yan, sa mga ano po, saan daw napupunta yung mga kinikita sa gulay. Dito mga kainsan, pag uh, papatrabaho po, yung po mga uh, awa ng Diyos ay yung ating mga kinikita ng kaunti sa gulay, talong. Tsaka po sa kamatis. Yan. Hindi ni napupunta mga kainsan. Upa po natin araw-araw. Kada, kumusta? Ba? Dali na. Yan, dito mga kainsan. Uh, patrabaho. Minsan ay apat, tatlo, dalawa. Yan. Dito mga kainsan. Tayo naman po ay maghahakot po ng buhangin. Anang ano? Graba. Pero po libre na yun doon sa kabila. At si Miko po ang nangunguha doon mga kainsan. Ay di ito, ang target namin ni Missus Mga tatlong taon, apat na taon, siguro po ay maganda na ito. Na may mga swimming pool na rin diyan. Yan. Yun po ang target namin ni Missus At di ano, pag po kumikita na, lipat naman, lipat naman po kami sa amin para ni Missus, para sa anak naman namin. Mga kainsan, yun. Itutuloy na naman yung ating mga pangarap na apartment naman. Pero nakaprepare na po lahat din yun. Kaya lang, ito po ang inuuna ko para sa pamilya po. At di ngayon mga kainsan, ang kagandahan, ah, kumikita na po lahat sa vlog yung aking mga kapatid. Yan, kaya po ang dami nagtatanong eh, kainsan ba't inihiwalay mo si Nakambal? Yan, ngayon po, ang kagandahan nun, tumatayo na po sila sa sarili nilang paa, mga kainsan. Kita naman ninyo, yung dalawa talagang minsan hindi na po ako nasama sa kanila. Ngayon may sarili na silang income po, kautol, sina Kuya Alvin. At least sa uh, yun, dagdag na rin po yun sa medyo hindi man ganun kami kahirap, hindi naman kami kayaman, kumbaga naandun lang kami sa sakto lang. Ngayon, pag nagawa na natin ito, kumikita na, yun na po yung kita noon at medyo dinayo ito ng kaunti, yun na po ang magpapaganda dito, dito natin dito. Target po namin ni Missus three years. Ah, uh, yan, sana makumpleto namin in three years. Tapos uh, doon naman namin sisimulan yung mga pangarap po ni Missus namin. Pangarap namin sa mga anak. Yan, na magkaroon sila ng sariling bahay din mga kainsan. Tapos ay mga yung alam, apartment. Ganun, para At least yung susunod na henerasyon namin, hindi na ma, hindi na po ganun kami kahirap. Kumbaga level by level ba? Kasi alam niyo mga kainsan kung paano tayo nagsimula. Basta ang inuuna ko lagi namin ni Missus mga kainsan sa pamilya namin ay si Missus naman wala po siyang wala din naman po siyang ano, kumbaga sulong anak po siya. Tapos ay ang nanay at tatay naman ay ano na. Kaya hindi niyo po minsan nakikita sa video ang aming ano po, ang aming uh, yung pamilya sa side po sa kabila. Yun lang mga kainsan. At uh, thank you Lord. At uh, kahit papaano ay nakakautay-utay po kami. Eh di yung sabi ko nga sa inyo, yung susunod na henerasyon namin, medyo hindi na talaga kami yung as in dati, hindi kagaya dati. Pag hindi kami tatrabaho, hindi kami kakain. Naranasan namin mga kainsan yun. Kaya yun, sinwerte tayo ng kaunti sa sa awa ni God. Yan, utay-utay. Kami naman mga kainsan eh, wala din pera. Ay di kaya nga lang. Ay di ganun nga. Pag nakakorta kami ng kaunti, inilili, inilalagay namin sa maganda. Pang ano na po ba? Yung sabi nga ay pang matagalan na, lifetime. Hindi po kami makikita nyo mga kainsan na bibili ng kung ano-ano. Yung mga, kahit yung mga damit ko po ay paulit-ulit, sabi ko nga sa inyo, saka na tayo bibili ng maganda. Pag uh, medyo talagang nasa ano na, nasa magandang katayuan na lahat po. Mayroong nagko-comment din, ba't kainsan inuuna mo yan? Ay siyempre mga kainsan, ito muna. Para income po lahat. Ay di ano, pag kami naman po, madali na naman yung sa amin eh. Pag gusto namin, siyempre magpatayo din kami ni Missus, eh madali na yun mga kainsan. Ito na muna para, kasi hindi ko pwedeng iwanan mga kainsan eh, yung pamilya natin eh. Si Missus naman din na halos ang nagpaplano nito mga kainsan. Kaming dalawa. Ay di go. At tapos ang gusto namin, makapag-aral din po lahat. At uh, kahit po yung mga pamangkin namin, pag matutulungan namin, ay mapag-aral. Kasi gusto namin yung maging makatapos po lahat. Para mahirap pag hindi nakatapos. Yan mga kainsan. At uh, salamat uli sa inyo. Ay kung hindi dahil din sa inyo, ay di wala mga kainsan. Walang ganar eh. Walang makikita. Utay-utay. Basta't uh, sipag lang mga kainsan. Yan mga kainsan, si Utoy po ang uh, nag ano, nag uh, naghahakot po. Yan, tinapos niya. Bukas uling makaaga po at ating hahakutin naman. Yan, hahakutin po are.
Oo. Oh, ma'am, di practicein mo, madali lang. Para ako mo kahit hindi maghapon.
Kumakala. Ano yung mga titik pa kaya ano? Oo. Kaya niya. Tatamba kuya. Oo. Ang sa unahan ng bahay. Ay, doon. Yan. Kasi bibili pa natin ako. Ano? Ano? Dami na. Ano pa ng palak hindi ko alam kung gano'n.
Toy. Nagniyog ba?
Ako, bukas ulit.
Ba, ang kasi ute, itoy. Baba, kapit. Yan mga kaisan, arin na ba? Antay mo ako ito dyan saglit na.
Oh, hindi ko na pagsasalin-salin.
Huwag na, ayos na yan. Yan mga kaisan, atin pong i-ano muna kami. Ibibiyahe po pabahay. Medyo mauna po, gawa ng ahon po ay. Mauna po talaga ang karga natin. Ay di, yan ang laking minus natin mga kainsan, ano? Kaysa tayo bibili pa. Isang kubiko yan ang mahal din. Tayo tayo. Pag may limang taon siguro ay matatapos. Ay naman din ano. Porsigido daw ah. Sabi nga ay pag pur porsigido ka sa pangarap mo, gagawin mo lahat. Huwag mong iisipin yung pagod. Mabaraso mga kainsan. Ba, baka rin na may ilang kilo ay, nagbabayabayawak ay. Bigat. Ah, tiya. Niniyog ba kayo to eh?
Ako magalit siya.
Oo.
Ito naghahango.
Si Miko. Di, utoy, kasi kaya din utoy, utoy, kasi hindi motor mo din niya, oh.
Ay, oh, tara sa ano na eh.
Mga bato kuya, panambak.
Babaya-bayawak. Oo nga. Yan.
Ilang hakot mo na ba?
Isa lang, eh, makaaga lang nagsimula. Bukas uli, maghapon. Hindi kaya mauka yun ano.
Hindi, sulo ba?
Sulo. Kaya tatapas si Kwaldoin. Siya ba nangangawit ito, ikaw? Na, naingat, yan ang, yan ang laki ng iyong ano, pandulo. Kaya sabi ko baka hindi tiyo guring. Kasya kuya. Kasya, kasya re.
Ayos ako, ito eh.
Oo, sira pa ang bearing ko dun, oh. Na. Oo, nahuni ah. Si Kabes friend po pala. Makita nyo mga kayo, si Kabes friend. Si Kabes friend yun ah. Walang Diyo. Pinsanin ko po yun. Vlogger din yun ah. Si Pinsan. Nagniniyog po. Oo. Kaya. Oh, may kailangan isa.
Pag po pilpil na, saka natin pumimislaan yan. Yari na mga kainsan. Utay-utay. Hmm. Pag ito may isang linggo naghahakot tuwing hapon ay. Yari po ito lahat. Nasubsob. Yan, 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 yan. Tangin mo, ang buhay uti. Yeah, yeah.
Tatoy. Babakod po. Ay ako na. Ay, ibusin mo na. Busog na. Yung ating pala.
Tubig.
Ay ako. Inom na ako. Bago naman sprocket natin.
Bago din.
Hmm, pinalitan ko na ito sprocket. Ha? Na ano? Nahilik ba? Mabigat nga ito eh. Mga kaisan, si Kabis pa rin, nangangawit si Kabis pa rin, no? Mga kaisan. Yun. Ano to eh? Wala si kay mangangawit na rin ay. Ha?
Kinawit na rin, tabi.
Yari na.
Mga mga four hundred kilos.
Kakot ka.
Mo, marami din ako kuya.
Marami. Agnas pawis naman, yakin yan ano.
Eh.
Ba, talaga walang trabaho, walang pawis ay.
Ah. Siya nga. Baka dala pati mura.
Dala pati pang hipon.
<laughs> Tuloy na ano.
<laughs> Sabi ni Calvin, ba't wala sa susunod, na biyahe na.
<laughs> Kuskus sa putik ah. <laughs> Oo ah.
<laughs> Gawa ko ito na.
Ay ganun talaga ah.
Wala ka na biyahe ka na.
Dalawa lang nga rin.
Ayos na. Sabi na guys.
Doon sa unahan.
Kaya nga,
Takay muna ko yung pipilpilin.
pag tag-ulan na yun.
Pag pipilpilin sa ako mimislaan.
Kaya nga, pag tag
Ano? Aba kaysa bibili mo pare, ang mahal na rin.
kaya nga, ang dami naman doon na, nasul, napalaklak.
Oo, oh, da, ikaw ba nanguha doon?
Uwa, palak ng palak lang.
Baka dami pa doon.
Susunod ulit.
Oo. Kahit isang truck nga.
Palak ng palak lang sa tulay.
Mm.
May ito babawasan.
Tao to eh.
Pauwi na rin kami.
Pauwi na ba kayo kuya?
Oo, uwi na.
Ah. Para ka na din si Tio Guring utoy ay. Para ka si Tio Guring. <laughs> Yeah. Ta. Oh.
May tatamperin.
Pag ako wala ito bukas, aring sako ito, ilagay ko lang yun. Makaaga pa naman.
Ano, pag ano, didiretso na kami din, magbabao na.
Hmm. Hindi, mag-aano pa naman, mamaya pa naman. Hmm. Yan, pala ito, pala.
Hmm, tatamperin muna natin lahat.
Di, tipid sa grabo. Kanya ba talaga pag sinisimentohan niya, lalagyan mo ng ganyan, o hindi na?
Kahit manipis ba, basta, ay kahit ano eh, basta tamper ba? Basta matigas ang lupa.
Huwag kayo sako ng ipot, ano? Yeah, nakalawak-lawak po. Para po ba ay, ano, ang mangyayari to, di kadadaan kadadaan ng tricycle, di mapipilpil. Siguro after three months, after two months, pagpilpil na. At kita natin mukhang matibay na. Saka natin mimislaan. Para matibay na nga naman. Ito lang naman ang mimislaan natin ito mga kainsan, hanggang dito lang. Yan, parang na rin yan. Kasi nga, nagpuputik ito eh. Nagpuputik. Ito, lo, ano na po yan? Ah, carabao grass po yan. Ito lang po ang pinakang semento. Dahil unahan po ito eh. Ito. Tapos po hanggang dito lang din ang semento po niyan. Hindi po lahat ito sisimentohin. Hanggang dyan lang. Yung parang tiles na semento. Tapos daan lang po yung design niyan. Yan. Hindi talaga siya totoong yung semento lahat. Hindi po. Talagang parot pa rin eh. Utoy. Pigting.
Yan ako ya.
Yari na.
Ganito ka ba? Ito, tutulungan kita.
Ay, yung pusit ano nanay? Siya nga pala.
Tingnan nga, basta kuya po.
Sige nanay. Ate, ate, pagtutulong-tulungan.
Hmm.
Paano ito yung tulak na yun?
Parang, parang.
Baka kumuha sa palisdaan.
Hindi, hindi. Kakalsahan.
Ang mama, napalaban ka ano? Uy. Napalaban. Napalaban ikaw.
Matimbarita. Gote, sige.
Ano, maghapon.
Suksong mo ito din eh. Din. Mhm. Sa may kita batay. Hindi sala. Hindi sa tabi. Ini, sala.
Para tayong tulak ate, papag ganun.
Mm-hmm. Teka, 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 teka.
Pasan po? Speaky, speaky, speaky.
Di ni atay. Paano ba? Mm, kapit din. Kapit. Saan atay?
Sa tatay.
Dito.
Ay, oh, di ako tatay.
Mm, dyan, dito ka dito.
Hindi sa ilalim ako.
Mm.
Di tatay, di niya.
Sige. Yan. Sige. Malambot yan.
Yeah. Hindi, babalik.
Sige.
Sige, sige.
Aba.
Sige, sige, sige.
Sige, ang alag sa ilalim. Sige, yung, yung, sige, sige.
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 Nakakapautot ito ah. Aba.
Sige.
Sige, sige. Sige, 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 sige.
Sige.
Sige, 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 sige.
Aba, nag-is niyog na.
Sige. Ito bunot yung barita. Oh, hawakan, hawakan. Bunot. Bunot. Mm.
Sige, mga si Lolo dyan, sige.
Hmm, mama.
Yan. Dahan-dahan lang. Sige. Bay, ay, tumindig.
Diyan na, diyan.
Yan. Yan.
Hawa ka mama, napalaban ano. Pantay din ano.
Hey.
Hmm.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at
Yan, shout out po kay Kuya Romel uh, Samadio. Ano pangalan to? Kuya Ronel Samudio. Kuya Ronel, ay pasensya ka na at eh, pumunta po ng linggo din eh. May kasama ba na mag-asawa?
Mag-asawa.
Ayan, ay pasensya po hindi nyo ako naabutan at uh, minsan po ay paglinggo ay family day po. Minsan po ay wala ako dito sa bukid. Uh, pero minsan nasaglit ako pag maraming gawa. Kaya lang ay pag alas diyes ay alam mo niyo mga kaisan, minsan ko lang din makasama ang pamilya. Laging busy din pag hapon, maga. Kaya pag linggo talagang ginagawan ko ng paraan. Yan, maraming salamat po Kuya ano, Kuya Ronel Samudeo. Ayan, at saka kay ate sa asawa niya. Salamat po sa pusit, sa bagulan. Ayan, alam po nila na paborito ko po ito. Ayan, salamat po ng marami. Ayan, are po, lalahokan po ni nanay ng kamatis. Ayan, at uh, magdala na daw lang po ako ng pawi. Nanay.
Ay, hello po, sir, ma'am.
Yan, si nanay po.
Salamat po sa padala niyong ano, pusit, bagulan.
Pusit. Hmm, lalahok na ng kamatis. Ay, masarap nga.
Mm-mm.
Bagong pitas po yung ating kamatis. Ilalahokan daw po ng inay. Ay, masarap nga yan, nanay.
Tatay Susano, uh, happy happy birthday po. Yun po ay uh, pumunta rin dito. Happy happy birthday po sa iyo. Uh, sixty-one na birthday from uh, Kuya Japs sa anak po ninyo. At uh, more birthday to come po at uh, ingat po kayo palagi mga kaisan. Ayan, nagtatrabaho po tayo dito. Pa saglit-saglit. Ayan, si nanay nagluluto na. Uh, ako naman. Are, pusit po kuya. Lulutuin na po namin. Baka maano ka. Kuya, sarap po. Ay. Kaisan, si Kambal po ay naghardinera. Padala po ni Kambal at ari po padala po ni nanay pusit. Hinati mo nanay. Si Kambal, dinalhan mo. Yan, dadalhin po natin maya-maya. Yan, si nanay po ay din nagsasaing. Ay, salamat nanay. Ay, yeah, tuwan-tuwa naman si misis na rin. Hmm, replay. Kaya mga kaisan, mga bata pong nanonood sa akin. Ito eh. Ito eh. Ano yung ibang mga kasama mo?
Andun po.
Ayan mo na. Mm, yan. Ito po. O ito eh, bunso. Hmm. Yan. Ilan ba yung kasama mo kaninang nahingi? Ilan yun? Sino yun?
Si Judis.
Nawala na. Nainip.
Lima po yun, yung mga kasama namin.
Oh. one, two, three, four, five. Ilalagay nyo sa butas ng daga ha. Yung picture. <laughs> Hindi ito eh, pang ano. <laughs>
Ah, sa ano po?
Sa tricycle ni, ni Papa mo ah. three, four, five. O tayo. Aray pamangkin ko sa pinsan o tayo. Pamangkin ko yun sa pinsan. Ano o toy? Nagaan Papa mo toy?
Dito lang po.
Ah, sige toy.
Thank you po.
Ah, thank you.